Alam nyo bang napakasarap na ulam nitong balat ng puso ng saging mga lodi? Oo mga lodi, yung balat mismo na tinatapon nyo sa tuwing nagluluto kayo ng puso ng saging. At sigurado ako pag natikman mo to ay hindi hindi mo na itatapon ang balat nito.
Mga kagilas, nakita nyo ba yun? Parang ako'y namamalikmata lamang ah. Pero mukhang totoo eh. Kaya naman naghanap agad ako ng puso ng saging at ating tetestingin. Hindi talaga ako makapaniwala na kinakain pala to. Dati kasi tinatapon lang namin to eh. At ayon nga doon sa video na napanood natin, ang kinukuha lang talaga yung balat, yung magulang, yung parte na tinatapon.
Po natin.
Dali-dali na po natin hinugasan to at excited na ako matikman ito. At kagaya doon sa video na pinanood natin, hiniwa niya ng pahaba-haba. Habang hinihiwa ko yung puso, napapaisip ako kung itutuloy ko ba ito. Talang buhay ko kasi ngayon lang po ako nakakita ng ganito. Pagkatapos natin hiwain, ilalagay natin sa palanggana. Ngayon, aasinan na natin yung ating puso ng saging. At ngayon, hugasan po natin mabuti. Sabi ng vlogger na napanood natin, hindi na raw kailangan pigaan. Kaya naman, susundin natin siya.
Siya.
Nagpaningas na po ako ng apoy at tayo magluluto na. Naglagay na ako ng konting mantika at ito'y mainit na. Tayo magigisa na ng bawang at sibuyas.
Ngayon na.
Kapag lumabas na yung aroma ng bawang at sibuyas, ilagay na rin natin yung ginayat na puso ng saging.
Iluyas.
Haluin lamang ito at ating titimplahan ng asin.
Haluin.
At maglalagay din tayo ng konting betchin. At dahil may Knorr seasoning ako, nilagyan ko na din.
Din.
Tapos natin timplahan ng mga pampalasa, maglalagay na tayo ng tubig at ating tatakpan. Lutuin lang natin hanggang sa lumambot. Makalipas ang kalahating oras, malambot na siya. Tinikman ko na rin para sigurado.
Do.
Hinango ko na sa kawali at nilipat sa plato. At sa wakas malapit na po natin itong matikman.
Ato.
Meron pa pala tayong ilalagay sa ibabaw.
Meron man.
Maglalagay tayo ng ginayat na luya, ginayat na sibuyas, ginayat na siling berde, at ginayat na siling labuyo. Maglagay na rin tayo ng pamintang wasak. At ang final finale, pipiga tayo ng kalamansi sa ibabaw. Habang nagpipiga ako ng kalamansi, nagdasal na rin ako na huwag sana sumakit ang aking tiyan. Ito lang mga kagilas, no? Titikman natin kung legit siya. Ito po yung balat ng puso na ano, niluto natin. Tikman natin. Ang tagal ko pong pinalambot, halos kalahating oras. Maksaya sa gas. Tikman natin, no? Unang kagat. Kung sana makagat yung sili. May lasa siya, masarap sana. Kaya lang po parang ano, ngunguyain ko muna. Masarap siya, parang kang kumakain ng tubo. Kasi sip-sip mo yung katas. Kaya lang may matitira. Ito po, oh. Yung sapal. Ang tagal po nating nilaga. Hindi niya kayang palambutin talaga yung sapal nung ano. Kasi makapal ho yun eh. Ito.
Yung hibla-hibla niya. Ayan. Yan, no? Mas mainam po yung ano, yung, yung laman talaga, no? Sarap sana eh. Ginaya lang po natin, no? Tinignan natin kung legit. Sabi ng vlogger na napanood ko, ang sarap daw eh. Mas masarap daw sa ano eh. Sa laman ng puso. <laughs> Kaya hindi po lahat ng napapanood natin eh, okay, no? Ang gagawin natin dito? Naluto na natin. Naku na, may naisip ako. Ah, sili. <laughs>